Pre, seryoso to ha. Napansin at naisip mo na ba? Parang paulit-ulit kang niloloko ng babae? Akala mo okay na. Biglang ibibitin sa ere or iniwan. Akala mo sincere siya. Yun pala, pinaikot-ikot ka lang. Ang sakit, no? Pero baka hindi lang dahil sa babae yan. Baka may mali ka ring ginagawa. Sa video na to, pag-uusapan natin ang sampung ugali ng lalaki na akala mo tama. Pero sa totoo lang, ito ang dahilan kung bakit ka lagi nilang niloloko. Tara, simulan na natin to, pre. One, sobrang bait mong tao. Pre, walang masama sa pagiging mabait. Pero kung lagi ka na lang nagpaparaya kahit dehado ka, ibang usapan na yan. Example, kahit mali na siya, ikaw pa rin ang humihingi ng sorry. Kahit abala ka na, sige ka pa rin sa pabor niya. Gagawin ng lalaking may paninindigan. Pre, heto ang dapat mong gawin at isipin simula ngayon. Unang-una, hindi ka pushover. Marunong kang magsabi ng hindi kung kailangan. Kasi bro, kung ikaw na lang lagi ang nagbibigay, mapapagod ka rin. At ang babae, mawawalan ng respeto. Pre, makinig ka sanang mabuti. Okay namang maging mabait, pre, pero lahat ng sobra ay hindi na rin maganda. Sa totoo lang, pre, naniniwala ka bang kabaitan lang ba talaga ang hinahanap ng babae sa isang lalaki? Magmasid ka, pre. Ang daming babaeng nagpapakatanga sa mga lalaking kung tutuusin ay hindi naman kanais-nais ang ugali o bad boy. Pero hindi ko sinasabing maging bad boy ka. Kailangan mo lang ilagay sa lugar ang kabaitan mo. Ang babae, naghahanap din niya ng lalaking magkokorek sa kamalian nila. Hindi sila naghahanap ng yes man. Kung ikaw ang mali, mag-sorry ka. Pero kung siya ang may mali at ikaw pa ang nag-sorry, hindi na kabaitan yan, pre, baka katangahan na yan. Sorry, pero straight talk lang tayo dito, pre. Two, lagi kang available. Ah, ikaw yung tipong anytime, anywhere, andyan ka agad. Sweet, oh. Pero kung palagi ka na lang available, magmumukha kang walang sariling mundo. Example, may lakad siya with friends. Bigla kang tinawag. Ikaw naman, nagkandara pa agad at iniwan mo lahat ng plano mo para lang sunduin siya. Tamang approach ng lalaking marunong magbalance. Nagpapahalaga sa oras niya at sa oras niya para sa sarili. Hindi lahat ng tawag kailangang sagutin agad kasi ang lalaki na may buhay sa labas ng relasyon, mas pinapahalagahan. Pre, tandaan mo ito. Kapag palagi kang available, as in all the time, anong iisipin sa'yo ng babae? Wala kang magawa sa buhay mo? O wala kang trabaho? O wala kang responsibilidad siguro sa buhay mo? Worse, baka isipin niyang tambay ka lang at naka-on call ka sa kanya twenty-four seven. Tandaan mo ito, pre. Ang bagay na palaging nandyan, mas mura ang halaga kesa sa bagay na bihirang makita. Kaya nga ang diamante, mas mahal kesa tanso, kasi bihira ang diamante. Kung gusto mong maging valuable sa mata ng tao, huwag kang laging available. Ganun lang kasimple yan, pre.
Three. Takot kang ma-offend siya. Bro, hindi ka makapagsabi ng totoo kasi baka masaktan siya. Kaya kahit may mali na siya, tahimik ka na lang. Example, alam mong mali ang ginawa niya, pero ngumiti ka lang at sinabing, "Okay lang, love." Duwang tatam ng lalaking mature. Pre, ang matured na lalaki ay nagsasabi ng totoo, pero may respeto. Hindi para mang-insulto, kundi para lumago kayo pareho. Pre, minsan ang babae, hindi niya alam kung tama o mali siya. Kaya minsan, naghihintay din siya sa isang lalaking itatama ang kamalian niya. Huwag kang matakot na i-correct mo siya sa pagkakamali niya. Maniwala ka, pre, mas lalo ka pa nga niyang hahangaan. Kasi ang lalaking tahimik sa harap ng mali, hindi matatag, kundi natatakot. Four. Masyado kang nagtatapat ng lahat. Bro, transparency is good. Pero katulad ng pagiging mabait, hindi lahat ng bagay kailangang ibulalas agad-agad. Minsan mystery is power. Example, first week pa lang ng ligawan, kinuwento mo na lahat ng trauma mo sa ex, buong backstory mo, pati A T M balance mo. Tamang gagawin ng lalaking may composure. Hindi siya fake, pero hindi rin siya open book kaagad. Alam niya kung kailan at kanino magsasabi, kasi ang tiwala, unti-unting binibigay, hindi biglaang isinubo. Pre, ang tamang diskarte sa babae ay parang pusoy kung minsan hindi mo agad-agad inilalabas ang mga baraha mo. Maganda yung dahan-dahan at hindi agad binubulgar sa kanya ang buong buhay mo. As a rule, may mga bagay na hindi mo dapat sinasabi sa jowa o dinidiskartehan mo pa lamang. Lalong-lalo na't wala namang idudulot na mabuti ito sa relasyon ninyo. Some things are best kept secret, mga pre. Five. Wala kang sariling paninindigan. Pre, ito common ito, lalo na't nagsisimula ka palang dumiskarte sa babae. Yung lahat ng gusto niya, go ka lang. Walang kontra, walang sariling desisyon, parang robot na lang. Example, gusto niya magpalit ng plano kahit may commitment ka na, ayon, binago mo rin para sa kanya. Ang gagawin ng lalaking may direksyon, oo at makikinig ka, pero marunong ka din tumayo sa desisyon niya. Kasi ang relasyon ay partnership, hindi pagsunod sa utos ng isa. Pre, kung sa tingin mo ay hindi align sa iyo ang desisyon ng babae, huwag kang matakot na sabihin ang saloobin mo, lalo na taliwas ito sa tingin mo. Pre, hindi maganda sa isang relasyon kapag ang tingin ng babae sa lalaki ay walang paninindigan. Maniwala ka, pre, mas rerespetuhin ka pa na nga niya eh. Six. Masyado mong ginagawa ang lahat para sa kanya. Bro, hindi mo siya inaasikaso. Sinasamba mo na siya. At pag sobrang taas ng tingin mo sa kanya, wala na siyang thrill. Example, ikaw na ang gumagawa ng lahat. Driver, taga-pick up, financier, cook, emotional sponge. Ang tamang mindset ng lalaking may balance, hindi siya alalay. Nagbibigay siya dahil gusto niya, pero hindi dahil kailangan niya para mahalin. Pre, alalahanin mo, Kapag tinitingala mo ang isang babae, wala siyang choice kundi tumingin sa iyo paibaba. Bro, okay na alagaan at alalahanin mo ang babae, pero wag na wag mo siyang titingalain or sasambahin na parang mas higit siya sa'yo. Kasi sa sandaling ginawa mo yan, bumababa na ang pagtingin ng babae sa'yo. Wag ganun, pre. Okay lang naka-level mo siya, igalang mo siya, pero ilagay mo sa tamang lugar. Wag na wag na ikaw mismo ang magbababa sa sarili mo. seven. Takot kang iwan ka. Pre, ito ang ugat kung bakit ka madaling manipulahin. Kapag takot kang iwan, gagawin mo lahat, kahit mali na. Example, sinabihan kang, "Hindi pa ako ready sa commitment." Pero ikaw itong pilit pa rin na nagpaparamdam araw-araw. Ano ang gagawin ng lalaking matatag? Dapat alam mong hindi lahat ng gusto mo makukuha mo. Pero hindi ka magmumukhang kawawa para lang sa pansamantalang lambing. Pre, kapag ramdam ng babae na takot na takot kang iwanan, madali lang itong mararamdaman ng babae. Mas madali ka niyang mamanipula at magiging hawak ka niya sa kamay niya. Ang tunay na lalaki, hindi takot kung mawala ang babae, lalo na't alam mo sa sarili mo na wala ka namang ginagawang kapalpakan. Gawin mo ng tama ang mga dapat mong gawin, pre, at magiging kawalan sa kanya kung iiwan ka niya, hindi sa iyo. Yan ang tamang mindset natin dito, pre. eight. Hindi ka marunong mag-disagree. Ah, lahat ng opinion niya, sinasang-ayunan mo. Kahit di mo na gusto, go pa rin. Example, ayaw mo talaga ng Korean drama, pero pinapanood mo pa rin buong season, tapos nagpapanggap ka pang enjoy. Gagawin ng lalaking totoo, kaya niyang magsabi ng ayoko niyan. Hindi siya nagpipretend para lang mahalin, kasi ang totoo, mas nakaka-turn on ang authenticity kaysa sa pagkukunwari. nine. Palagi kang nag-adjust. Bro, lahat ng bagay ikaw ang humahabol, ikaw ang nag-a-adjust. Eh paano ka niya irerespeto kung parang ikaw na lang ang laging gumagawa ng paraan? Example, hindi siya available tuwing date nyo? Ayos lang, ikaw ang nag-a-adjust. Kahit paulit-ulit, tamang approach ng lalaking may dignidad. Pre, flexible ka pero may limit. Hindi ka tatanggap ng bare minimum, lalo na kung hindi ka na pinaprioritize. Pre, may kasabihan, never make someone a priority if you're only an option. Bro, ang relasyon ay two-way street. Dapat pareho kayong nag-a-adjust sa isa't isa. Hindi pwedeng ikaw at ikaw lang ang bigay ng bigay, tapos siya ay tanggap lang ng tanggap. Kung hindi ka niya priority, huwag mo rin siyang i-prioritize. Kapag ginawa mo yan, binubuksan mo lang ang pagkakataon para abusuhin ka ng tao. Huwag kang tanga, pre. Igalang mo muna ang sarili mo bago ka nila igalang. ten. Hindi ka marunong magsabi ng tama na. Tol, hanggang kailan mo hahayaan ang sarili mong maloko? Kung paulit-ulit kang nasasaktan at hindi ka pa rin umaalis, baka hindi na siya ang problema. Example, pangatlong beses ka nang niloko pero andyan ka pa rin. Umaasang magbabago siya. Ang tamang pananaw ng stoic na lalaki, kapag hindi ka na nirerespeto, Hindi ka na mananatili. Hindi ka bitter. Hindi ka rin marupok. Alam mo kung kailan tumigil. At yan ang tunay na lakas. Pre, okay namang maging mabait at mabuting tao. Pero ang hindi okay ay maging tanga. Huwag kang papayag na abusuhin ka ninoman, kahit ng babaeng mahal mo. Pre, lahat may limit din. Kapag hindi ka na nirerespeto ng babae, lalo na't sa tingin mo ay wala ka namang pagkukulang. It's time to draw the line, pre. Enough is enough. Huwag kang matakot tumalikod sa isang relasyon na wala ng paggalang sa pagkatao mo. Huwag mong hahayaan na paulit-ulit kang lolokohin at niyuyurakan lang ang pagkalalaki mo. Walang babae, pre. Kahit gaano pa siya kaganda, kahit gaano mo pa siya kamahal, ang worth it kung hindi ka naman niya pinahahalagahan din. Tandaan mo, pre, ang telang kahit bago pa ito, kapag paulit-ulit pinampupunas sa dumi, ay nagiging basahan lang. Huwag mong hayaang mangyari ito sa'yo. Pabaon. Oh pre, baka isa o ilan sa mga ugaling to ginagawa mo ngayon. Hindi mo sinasadya. Akala mo kasi tama, kasi ganun ka pinalaki, o ganun mo nakita sa iba. Pero ngayon, malinaw na. Pag mali ang approach mo, kahit gaano ka pa kabait, lolokohin ka pa rin. Kaya baguhin mo na, bro. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Kasi ang lalaking may halaga, hindi na lang basta nagbibigay, marunong din siyang magbantay ng sarili niyang dangal. Kung gusto mong mas marami pang ganitong usapan, pre, like, share, at subscribe ka na dito sa Usapang Lalake. Dito, hindi ka lang matututo magmahal, matututo kang maging matatag. Saludo sa'yo, tol.